Yung paninisi, ha? Gusto ko lang bigyan ng konting emphasis. Yung paninisi, mga kaibigan, sa nakalipas na administrasyon, eh, hindi direktang makatutulong. Ha? Hindi makatutulong yan sa pagpapaba ng presyo. Pinag-uusapan natin kung paano ibababa ang presyo, hindi ba? <laughs> Para sisihin mo yung nakalipas, dapat trabahuhin mo. Mas mahalagang konkretong ipatupad ang solusyon nitong kapanahunan. Kapanahunan mo, kung ikaw nakaupo, o ba dapat papalakpakan sa bayan ng Pilipino kapag ka nagawa mo ng paraan, hindi yung ituturo mo, yung nakalipas sa administrasyon, tapos na yun eh. History na yun eh. Tulad ng inirekomenda, o halimbawa, yan, isang, yung recommendation mga kaibigan ng ating Pangulong BBM, yan, isang napakagandang hakbang yan. Yung pagpapababa ng taripa, oh, yung tariff, yung presyo ng tariff ng bigas, para makatulong po ito, para bumaba ang presyo. O, eh, yung mga aksyon na tulad yan. You know, blaming previous administration alone does not directly contribute to lowering rice prices. Oh. Ang bottom line, hindi na pinag-uusapan natin kapag ka
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas manliligaw sa CamSur. Umaabante sa balita si Abante Reporter Jess Huerte. Jess?
Ang mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay dito naman sa Camarines Sur at ibang bahagi ng Bicol Region manliligaw ng boto. Ang Bicol Region ay may 1.34 million rehistradong botante base sa record ng COMELEC. Kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang koalisyon ay maglalatag ng mga panukalang batas at proyektong pang-imprastruktura at mga programang pangkaunlaran para sa mga Bicolano. Bilang pangatlong pinakamayamang probinsya sa Pilipinas at pinakamalaki naman sa Bicol, isang krusyal na battleground para sa alyansa ang Camarines Sur. Ayon ito kay campaign manager at Navotas Congressman Toby Tiangco.
Ang lalawigan ng Camarines Sur ay sentro ng agrikultura, kalakalan at infrastruktura sa rehiyon. Ang National Administration candidate ay ipagpatuloy ang nakahanay na programang pangkaunlaran ng pamahalaan. Patuloy na namamayagpag naman sa senatorial survey sina dating Senator Panfilo Lacson at Tito Sotto. Gayon din sina Senator Ramon Bong Revilla at Senator Francis Tolentino. Pangunahing producer ng palay, niyog at abaka ang lalawigan ng CamSur, kaya ito ay napakalaking ang ambag sa agrikultura economic ng Pilipinas. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, DENR inatasan ng Blue Star na lisanin ang 300 ektarya ng Masungi GeoPark. Umaabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas. Cherk?
Kim, binigyan nga ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ng 15 days ang Blue Star Construction Development Corporation upang lisanin ang 300 hectares na sakop ng kanilang kinansilang kasunduan na Masungi GeoPark. Ayon kay DENR Assistant Secretary for Legal Affairs and Enforcement, Attorney Norlito Ineran, na pinawalang bisa na nila ang kasunduan matapos matukoy ang mga paglabag ng Blue Stars at ang kabiguang tuparin ang mga obligasyong itinakda sa Supplemental Agreement noong 2002. Batay sa investigasyon ng DENR, hindi natupad ng Blue Star ang ipinangakong 5,000 unit ng Garden Cottages Housing Project sa loob ng 5 taon mula nang pirmahan ang kasunduan. Napag-alaman din na ang kawalan ng Presidential Proclamation na nagtatakda sa lupang sakop ng kontrata bilang pabahay. Gayon din ang kakulangan ng dokumentasyon na nagpapatunay na dumaan sa tamang bidding o procurement process ang proyekto. Bukod dito, nadiskubre rin ang maling paniningil ng Blue Star sa Masungi Rock Ecotourism at ang illegal na pagpapabakod sa bahagi ng lote ng Lot 10 na humadlang sa access ng mga otorisadong kinatawan ng DENR. Dahil sa mga paglabag na ito, inatasan ng DENR ang Blue Star na agad na lisanin ang lugar matapos matanggap ang opisyal na letter of cancellation. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, Mabangis at Walang Mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Pamasayan Festival idinaos sa Mandaon, Masbate. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadja. Edwin?
Yes, muling nasilayan sa bayan ng Mandaon dito sa lalawigan ng Masbate ang 4 na araw ng Pamasayan Festival na binuo ng mga aktibidad sa kalsada, kabilang itong street dancing, Pamasayan Street Dancing Champion ngayong taon ang Cleofe A. Arce Memorial High School na tumanggap ng premyo mula sa Local Government Unit ng Mandaon na umano kahapon kasunod ng gintong plake na iniabot sa huling araw ng festival noong nakaraang Martes, Marso 4, 2025. Ang Pamasayan Festival ay taon-taon na selebrasyon sa bayan ng Mandaon kung saan nagtatagpo ang mga eskwelahan at mga parokyano ng nasabing lugar para ipakita ang makukulay na aktibidad sa pamamagitan ng mga sayaw at arte ng sari-saring balat ng hipon o pasayan. Ang Pamasayan Festival ngayong taon ay dinaluhan ng Department of Tourism Bicol na tumutok sa mga kalsada na nagmistulang pagkilala na rin ng rehiyon sa lokal na turismo ng Mandaon. Ang Pamasayan ay isa sa higit 5 malalaking festival na ginaganap sa lalawigan kada taon. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Gadja. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.